Oh, wow!
Ay, sabi.
Ayun sa kabila oh. Oh, pakita mo.
Shout out guys!
Kain.
Yan, galing.
Mm, panggatas guys!
Ayan oh.
Nila guys!
Sa Pacific. Oh, bayon! Wow! Grabe, amazing. Laki na yun. Bigay yata yan ano.
Hindi. Dilawan. Urig.
Maliit ang mata no.
Hindi lang kaya kasi yung isda.
Ang mga tropa. Paspasan sila.
Bulak-bulak na dilaw.
Oh, bayaw. Kaya pala.
Ito na mga katropa.
Ay,
Ayan.
May bigho.
At napakarami na nahuli nila rito na dilawan. At may ilang pirasong tulingan.
Dadat.
Kaya paspasan sila dito.
Bigho.
Bali ito ang kanilang ginagamit oh. Bato. Tapos ito yung tinatad na tulingan. At meron kasamang ata. Ito yung mga huli nila oh.
Yung pating.
Ayan. Tapos ito pa oh. Yan. Grabe. Quality. Yan. At ginutom na si tropa. Yung isang nakahuli rito. Ayun oh. Ito pa ang huli nila. Wow. Ito pa. Wow. Ayan, seryoso na oh. Yan. Abangan nyo mga katropa. Huli pa yan. Dadagdagan pa na yan. Hindi pa kontento yung mga yan sa kakaunti. Para sa kanila kakaunti pa yan. Pero grabe para sa akin yan. Kahit ito lang bigay sa akin. Masaya na ako.
Ano ba ito?
Ano yan?
Ano ba ito pangaskas ito?
Ayan. At si Nonoy. Noy, nasa yung huli mo Noy?
Naroon na sa pom.
Nasa pum na. Bilis naman.
Ilagay ko na kanina.
Ayan oh. Lalatak sila. Tawag ko na latak.
Are, are. Namabot na sila. Kung kanila ka pa nangaskas, para kadami ka na.
Pahinga lang, kaya masakit ang balakang.
Kaya natusa naman ang team katropa.
Palaglag ng ano, pangaskas.
Panay-panay rin ang kanilang pangangaskas naman.
Lupa. Lupa.
Ito, pasimple lang si Tropang Elvis oh. Dito sa bintana na wala na mapistuhan ay. Kaya dito siya pumisto. Ayan. Yan po yung kaskas, ang paa niya plastic. Tingnan natin kung anong huli na yan talaga. Baka niluloko mo lang ako. Ah, bo, oh, nalaban. Nalaban kunyari. Bo, bo. Yo. Tingnan mo. Ganyan kalupit si Tropang Elvis. Advance happy birthday nga pala kay Elvis Pitugo ngayong April nine. Bali sixty-five na siya.
Ay, sapay!
Uy. Ayan guys.
Arya mo na, Arya, Arya!
Bayan na. Bayan na. Birahin mo. Sa bintana lang yan. Wow! Uh, grabe tulingan mga katropa. Pa-birthday sa kanya yan.
Mamaya, mamaya.
Pa-birthday. Yun. Ayan o. Tulingan. Ala. <laughs> Ayos. Grabe.
Lulusin mo na. Lulos muna. Oh, pagya.
Ayan na. Sinibad na si Macario. Ayan na. Biray na.
Pigilan, makakalagot ka ng bayan.
Ayan na.
Pala, pigilan ko.
Ayan na. Nabitawan na nga. Agoy. Hindi kinaya. Malaki siguro ito.
Laki, mga ano, one point five.
Malaki ito, malaki.
Riyahin mo yung resulta yun. Riyahin mo na, riyahin mo na.
Ori, arya.
Eh.
Birahin mo, makmak. Birahin mo. Sige pa.
Ah, kagaling mag-claim. Eh, mga claim.
Birahin mo. Pati mukha nabira.
Bigat ay.
Oh, yan.
Isda yata yan.
Birahin mo.
Ay, isda yata.
Birahin mo.
Ito.
Birahin mo. Bayan na. Uh.
Kaya pala, ma kaya pala mabigat, nasa mata.
Nasa mata. <laughs> Ganun ba kayo? Pag nasa mata, mabigat.
Nasa mata.
Kaya pala mga mga isda.
Ayan mga tropa, namata lang.
Isda pala, kaya pala mabigat.
<laughs> Namata lang yan. Yan, bali ganyan na pag panghuli nila. Oh. Bato. Tiyantad na pusit.
Dala sa tinda yun, kaya namaka.
Oh, baka ako ay satakin mo.
Bay ka na, bay?
Tama, tama, wala na rin ako pain.
Oo.
Yan, naghilab na sila ng tulingan.
Gano'n na.
Yan ang pinapain nila. Uy!
Sige!
Uy!
Ah!
Uy!
Ay, inay!
Nakayuko!
Tama mo na yung pa.
<laughs> Nakailag.
Supot ang motor, pare.
Nakayuko!
Sigaw!
Supot.
Sigaw, pare!
<laughs>
Supot ang bigwas.
Nakayuko! Bayan na.
Pero sa marunong mga
<laughs>
Talo ko rin. Talo ko pa rin yan.
Shoutout kay Rico yan.
Wala kang kakain na lang rito.
Tropa ko yan.
Medyo kanaglag.
Guwapo yan. Lasinggero yan. Ay! <laughs> Sorry.
Tingnan mo na yung isda niya. Yung isda niya.
Ha?
Ano, ano mo ito?
Nasa isda mo?
Ito.
Saan? Meron. Wala isda ni Rico yan oh.
Sige, angat mo, angat mo, pakita mo.
Tuturo niyo yung aba.
Pakita mo, pakita mo, Rico! Pakita mo, Rico!
Sa ito.
Yan ang kanag.
Hawakan mo lahat, Rico, dali.
Sige, kain-kain ng isda, namakoy lang.
<laughs> Ito pala oh. Isda ni Rico yan oh.
Sino?
Ito.
Unil.
Ayan.
Hindi ka nakain sa kaskas, ano?
Yan ang isda ni Rico yan. Nasa isang trolley.
Wala yan siya, wala.
Namakoy nga lang!
Meron pa din sa dulo.
Meron pa. Ilan pa doon sa dulo?
Kain pala dito.
Aba, pag sumasama mo, baka kay mawalan.
Yung balat, hindi mo mapait.
Hindi up kami. Yan o.
Mapait daw, mapait.
Magandang pain ito. Abalatan lang eh.
Ayan,
Yan, mga tropa, kinilaw na balat ng tulingan. Uy. Shoutout kay Pacific Vlog. Guys, pasuporta po ng kanyang Facebook page. Pacific Vlog. Abangan nyo yung i-upload niyang big hook.
Ito mga Pacific, abangan nyo po yung mga upload natin mga gandang mga ano, mga huli service.
Wow!
Oh! Totoo, totoo pala yun? Kala ko nagbibiro ka lang.
Bakot ang bayaw! Kini!
Hindi.
Ako bidyuhan mo! Pumunta ako doon sa hulihan. Okay ko. Pahingin plastic ha.
Oh? Totoo pala yun?
Yan pareho.
Kunti lang. Tinata tinatapon nyo ay.
Bago yan.
Kaya bye. Plastic lang katapat na yan.
Ito ko dito.
Bato muna, bato, pahinga bato.
Simple lang si tropa, oh.
Ng sampung piraso, tapos na. Ay, maliliit ang bato. Very cute! Gusto ko yung malalaking bato.
Anong lalim niyan, tropa?
Sti.
sixty? Bayan na. Ano kaya ito? Hulaan tayo. Tulingan sa akin. Sa'yo.
Da.
Isda. <laughs> Anong isda? Tulingan dilawan.
Bilang, bilawan, bilawan.
Yan, tulingan ako. Para may kalaban.
Sige.
Ah, talo ka, dilawan.
Oo.
Wow! Talo ko, guys.
Kahit kailan kasi hindi ka nagsasabi ng totoo eh.
Dilawan, oh. <laughs>
Lagi ka nagkakamali.
Ayan. Lalo na nagdagan, oh.
Sales!
Oh.
Dunoy!
Ano?
Success.
Ay, sus!
Ay, kumpiyansa
Wow.
Ginayatan ako nakakayo ng pain ay.
ka. Napakapagod.
Ano nila ron ano nagpupusti ano
Kapagod niya si ano,
Sipag talaga yan.
Nagkamot na ako lang pag ano gano'n.
Ba?
Rick! Ano, nagkamot na ako.
Ha?
Nagkamot na ako.
Na, sinadoy.
Ayan mga tropa, sinibad na naman sila.
Isang piraso. Isang piraso lang pala.
Sinibad na naman, ayan si Tropang Iron.
Wala na isa. Sige, yan na. Ay, pain mo lang yan, boy.
Sino ba na sa'yo? Oo. Tibay talaga ni...
Ay, ganda rito. Whew.
Wala pala yan si Bad.
Ta, bago ko na unya mga sa kitang mo.
Aba, talaga.
Ganyan ka dagko.
Paspasan sila mga katropa.
Iba talaga pag tayo, tayo nakauna sa private, ay may magkita na ang bangka.
Talaga, Pacific talaga. Wala pa rin tigil talaga. Paspasan pa rin talaga. Yeah. Grabe na yan.
Ano ya?
Ah, talaga.
Oh, wow, ayan sa kabila oh.
Ay, grabe.
Oh, pakita mo.
Shout out, guys!
Sikat ka na ngayon, dalawa-dalawa yung nagbibideo sa iyo.
Ang ganda ng kain.
Yan, galing.
Ang ganda ng
Panggatas, guys!
Ayan oh.
kain, mga Pacific.
Oh, ha? Ito pa sa kabila.
Lah, tuhod mo.
Uy, may paparating pa. Dami na ito.
Eh, ang ganda ng kain talaga ng isang Pacific.
Ah, naiyak. Oh. Grabe dito sa Pacific. Oh, bayon. Wow. Grabe, amazing. Laki na yun. Bigay yata yan ano.
Hindi. Dilawan, urig.
Maliit ang mata no.
Ganda ng kaya kasi ng isda.
Ang mga tropa. Paspasan sila.
Bulak-bulak na dilaw.
Grabe, hindi pala naka-play. <laughs> Yun lang. Naka-play yan.
Sila pag hindi naka-play.
Naka-play yan. Ay,
Sayang.
Wala nang palo.
naka-play yan.
Tambak na kasi nyo. Ha? Bahala ko ng kumain.
Are! Panggatas!
Wala na! Kaya na mga robot.
Hindi kayo ulap? Ulap yan? Hmm? Hindi pa tingnan ko yan. Hindi.
Na. Paglas na mga pangalan ito bago makarating. Mamar na.
Panay akot ni Kuya Robin oh. Yan guys, bali yung nilalagay nila ngayon ay tawas. Tinunaw na tawas para magaspang yung kamay.
Kanay gurat yun ang Lord. Kasama man sa official yun.
Boy, sapay boy.
Si, si Rando rin kasama sa ano?
Sino?
Kasama si Rando sa ospisyal.
Ako na kay Lulay, waraw ni Lulay.
Si, sino, sino?
Ron Ron.
Ron.
Kasama sa ospisyal. Sa, sa opisyal.
Sa presinto sa official, may kalahati siya.
Ilawan. Kaya napalitan na kagad. Kay Lulay sana. May
<laughs> Wala, klaro tawa.
Tapos pasa na dito sa bubusoy.
Ang inang yan.
Galing. Pahanay ka pa bang? Hindi na tabok.
Bilisan mo na, Doy! <laughs> Abot ka pa sa mga pitas!
May series. Tulog pa siya dito, series dito, lima. Laglag doon sa
Ay, wala nang gana sila pag ano, nakatali series.
Ay, Dudong. Isa ka naman.
Tek, talagang angat pa ibabaw.
Yung pala magaling komedyante, oh.
Kaya, kaya hindi ka tinamaan.
Yeah, magalupit, oh. Tamo? Panis.
Tandahan nila.
Ano, bilib ka dun, ano? Alam mo lang, ah.
Ano mga banat?
<laughs> Sayang, di ako doon nakatutok, ay. Ikaw doon ako nakatutok.
Tandahan nila. Ay, sabitan, bigla yun.
<laughs> Sabi na, no?
Wala.
Ay! Kat mo, nangawit na ako, ay.
Ay, binanlot na eh.
Saan pa din nakakarating nila na yan?
Ego pare.
Dinay ko.
Maya pa yan, goy, hapon hapon. Hapon pa yan.
Yan guys. At nagutom na yung ating ng isang operator sa series. Ayan. Aba! Kain man kahit ilaw. Oh.
Eh, kilo ko lang dito. Naluto na.
Ay, dami pa dito.
Hmm?
Dami pa. Ano?
Ano?
Sarap. Kanin. Kanin kanin.
Hindi yan magkilaw. Dito sa kagat. Para matamis.
Bulok na!
Yun. Dilawan again. Eh, tropa.
Kain. Ang gedong. Ulam, sabaw.
Kain na, idol!